Ang aming tanim po. Kalabasa po. Ayan. Saka po may upo. Ayan po. Malalago na po aming ta. Ako po ay nagdidilig. Po at ako po nagdidilig po na itong sitaw. Sitaw po naman. Po at si Tia Flor po ay may binangay po dito ng saging ah. Merienda daw po. Yan po si tatay pinakakayat na.
Ingat.
Nagpapaho po. <laughs> Gagawa po kami ng kubo. Yan na po. Gagawa po ng kubo. Ayan, si Loloy po, si Malin, si Tia Flor, si Maloy, si Tia. Yan po yung apo po ni Tia Flor, si Tia.
Bayan sa ayan, bayan. Ito ba para kung mag-abot ay para kung
Ayan po, gawang. Yan pong mais ni Malin po ay matataas na. Yan po ang aming mga tanim. Yan po si Malin po ay nagwawalis. Tia Flor po ay nagwawalis po. Si Malin po naman ay nagagamas. Katulong po ay si Maloy. Yan po at nagkakape na po. Ako po ay tinatawag na.
Maganda, no? Kung pupunta doon, aba.
Cup noodles kape. Pandesal, saging na tuok.
Bilad na saging po ito.
Ayan. Ayan po, ang inihaw pong saging kadami po. Tayo po ay magkain na. Yan po at apat na haligi na po ang nakatayo ni tatay.
Alam mo, magandang umaga.
<laughs>
Kamusta ka? Yun ang mga basic na Tagalog ang alam mo.
Kami po ay may porman, si Maloy.
Hello.
Hello.
Nagpapako.
Si Tia Flor po ay nagagamas pa doon sa aming sitaw. May paloko na po siya.
Para wala na sa gabi na kita ni.
Pati may bahay sila
Yan, akin siya muna diyan eh.
Dagat yung
Wala nang dahon ng talisay.
Titingnan niya yung mga ano sa paglangoy.
Doon na lang sa labas. Kabi ako nagimutmut din doon sa labas ay.
Ayaw,
Ba, ito yung si TP, may dala na ng martilyo, may bangko, may daspan.
Nakaligo na pre.
<laughs>
Mami ako eh.
Kulang na lang sa lawag at saka bubong. May haligi na.
Kami po yung mga may bibili na ng ano ay ng pawid.
Pawid.
At yung iba po ipapahingin daw kami ni Ninong Pio ng mga pawid nilang sobra. Bibili na ako doon. Kaya ko doon sa may kuto
Kana imi. Na Jeremy. Sa dapat na kuti at sa sordo sa labas.
Ano ba natin dapat ang size? 5 baga kung ano available doon? 4 or 5 ano dapat?
Sila ang 4 pag wala. Gusto.
Pag wala, ikaw, ikaw lang, ikaw pagtatahid ng puputol.
Yan po si Tilat.
Gagawin ba yun?
Hindi, baka nga may gawa na.
Gagawin pa yun.
Payan ka pala sa nakar, Tilat.
Baba nga.
Ba, hindi. Magano ko naman doon. May gusto ko pagja-Jollibee mo.
Pwede pala yun.
Kaya nga eh.
Ay, kulang pa nga.
Ano natin bayanan?
Yan po yung pawid na pinagay po sa amin ni Tiyo Pio. Pambubong po.
Wala kang dalang estro.
Wala nga.
Wala naman dalang patalig.
Ay, pakuha mo muna kay Tilat. Nasa bangko.
Alin?
Oh. Pakuha mo kay Tilat.
Ayos na eh. Dali na ako. Pwede na ano na.
Mama!
Pagmukbangan.
Natawa naman ako kay Dali. Dali sa wanted ko.
<laughs> Ikaw di, ari. Ay, bisa dikit naman ng talaga na yun. Nakakatakot na yun. Baka eh, makyat.
Tayo na mamalat malamig.
Alam mo, napaglangan kay Dali.
Kulang nga, hindi sinusulitan ninyo kay Tita ini.
Na.
Wala ko balas daan.
O, ba, di, may pahingi na lang. Yung tiyanggal.
Kailangan ko yung 50. Sure ka.
Peraso.
Sabi ni tatay, 50 ba? Ah, maghaharang ka pa din, ah, mister.
Harang na natin para tapusan yung sasaan.
Ito, ito ang tatabingan.
Oo, tatabingan.
Pagkatapos itong bay di ah.
Oo.
Saka iba ah.
Oh, maday pa sa ninong Piyo ah.
Ayun nga, ay mga ano, mga gamit.
Ay, kung may sa playa pa pala eh. Hindi.
Yan ang mga gamit ay.
Pag kumuha ka ng 50, hindi sumubra din lang, saan mo naman lalagay iyon?
Ay, yan mula pala malay.
At pag may natin saka tayo bumili pag kulang.
Mali na rin naman yung kampat-kampat, yung salib-salib na sasa. Yung parang ay tatali laang. Malin.
O kaya ninyo ubiyain.
At maglambit eh.
Malin, ari lang naman yung sasang kuwan na. Sanib-sanib.
Awal, kuha na matubig dali.
At may dyan pa, oo nga, oo.
Ito lang mapatayin. Aga pa.
Matubig ba doon?
Yan po, at naglalagay na po sila ng salawag. Si Loloy po nasa talisay. Sana na daw po mahulog.
Ano na ako mahulog?
Anak, baka matusok ka. May pako ka pa diyan sa'yo.
Abuti raw.
Si Tia Flor ang parman. Pasipat-sipat. Aba. Ay, ganda ang tawag.
Dapat nga di marikita, napalaga.
Maloy, mas ka diya't makikimatalsikan ng mabagsakan ng martilyo.
Parang masama ang takbo yan.
Hala dito ka ah.
Ay, talaga eh! Mami.
Talaga.
Yan pong katulong po ni kapatid po ni Tia Flor. Si Tia Pio po. Yan.
Ya, hindi na sisilipin dito sa loob.
<laughs>
Ayaw na para.
Away, tayo pa istropa ni Tiyo Pio. <laughs> Eh, baka yung hindi nakikita na ni Tilat, kanya nabalik. Oh.
Ay, baka po
Baka may dumiretso na lang ako, hindi na kinuha yung ating isda.
Baka, ha? Ay, baka nga dumiretso na.
Hindi iniinom, eh.
No.
Hindi na tayo naintindi ni Tilat.
Wala ka na yung nagamasan, oh. Buka. Ay, uli pag tayo.
Hindi, wala ka ng problema diyan ah. Tumungtong ka na diyan. Dito, malapit na. Malapit na, salig yan kayo, no?
Sana naman ni Loloy, sana na daw mahulog.
Mahulog eh.
Ah, ang pinatakan nga na yan ay grab at saka yung <laughs> saminto.
Graba nga sa simento. Eh, pag itong lupa na, hindi.
<laughs>
Dito na, dito po natin, dito.
Anak, umalis ka diyan.
Masi pabaw, salig eh. Salig ang pabaon.
Ah, dito ah.
Oo, patirik.
Anak, anak, umalis ka diyan at baka ikipata na.
Masisida na, masisi.
Para nagagamit.
Oh, isa pa diya sa may kuwan.
Ay, mali, hinila ang sawit.
Yaman lang.
Ay, masisira yan.
Mag-aabot na nga siya ay.
Aba, hindi pa magbububong.
Ay, magbububong na siya diyan ah.
Dati akong construction worker sa Dubai eh.
<laughs>
Kaya, ano ha, Arman?
Ah, dito naman sa kabila.
Ay, ganun mo na konti ah.
Puputulin mo.
Hala pa, hala pa, hala pa. Ayun.
Man, pako.
Mahal, pako daw. <laughs> Ang iyong porman, <laughs> nasa dulo ng paloko.
Yan.
Anak, alis ka diyan. Dali, anak.
Ay, lagarin natin.
Ay?
Ito, gagapot.
Oo.
Ah, mamaya pala, lalagyan niya kuya ng ano eh.
Na.
Dantayan.
Ay, oo nga. Ako may aking kinuha na. Ay, puputulan ko na. Masyadong haba naman. Masyadong mahaba. Kung sa bilang.
Ang kapit ng ating bisita may dito sa buk.
<laughs> Nabata iyan.
Ay, katatawag na, katatawag ni na tatay, katatawag na.
Tiyo tulad na ni. But,
Talagang, aba. Kung ano titinawagan ng Tito Buddy ng ugat. Siya nga.
Init pala dito, dun pala dapat.
Babalikan pa natin. <laughs> Bubuka na natin.
Ay, basta may sisilungan na.
Maloy, anong ginagawa mo?
Uy, ate, next week eh, kahit tayo dito yan, maghapon na muna. Eh.
Ah, gagawa ka ng kubo? Malam ka ba magawa ng kubo?
Tingin ko na lang ito, hani.
Dito natin lulutuin.
Dali mo dito yung kulit na, ano,
Ha?
Yan po, sila po ay nagbububong na.
isang kulit na maliit.
Bibili nga ako ng kulit.
Maganda yung malaki-laki na malin yung isa.
Oo, yung mga hilab-hilab na tayo na may marami eh.
Oo.
Pag tayo pupunta rito, may dalawa.
Yung malungang kuno ah.
Oh, di ba may dalawa ka lang yelo? Aba yun eh, talagang matagal-tagal nating gagamitin ditong malamig. Abi mo, mahal, bibili ka na yan eh, nasa 300. Eh, di ko yung malaki na bibilhin mo. Marami na tayo makakain eh.
Sabihin mo kay Mama May tayo magpapadisig na daw.
Yo.
Nagpapadasig na.
Kung kailangan ay isang kilong karne bago.
Are rin sa aking vlog. <laughs> Kapadasikin.
Iyo.
<laughs>
Ipapadikit na lang natin kay Pilat.
Kita ito makakita.
Hindi naman alam na ako anong padasik. Kaya wala, ang rin. Anong padasik yung tatanong.
Ha? Puto bongbong.
Puto bongbong daw. <laughs>
Puto mo.
<laughs> Ano yung violet na ginagawa sa Maynila eh.
Pakita mo na daw puto mo daw po yung dalawa ni Maloy.
Wala yung ating bako <laughs> dahil nakakapiit. Ng sitaw.
Haba ito.
Ay, yun lang. Kayo wala ng patungan.
Hindi na kayo mapapantay. Hindi ko natin apantay. Sa gitna.
Mami, ano, tayo pupuntang Pandan. Ha?
Basta kasama natin ang tiyo, ang inong tiyo. Wala tayong service. Basta ka, ano pag may service.
Si ano ay?
Tayo may ban.
Kay ano ay?
Boyet.
Kay Kuya Boyet.
Mga trabaho din.
Sino? Kuya Boyet, ano ah?
Pag yung kuan, no. Pag coding, siya.
Pag coding, oo.
Nakataon siya coding, ito yan.
Magkano lang sila sa atin? Punta naman tayo dun ka na tila, tayo maganda yung ano ah. Baka doon na hindi na ganun kalalim ah.
Ngayon daw hibas, ay kondo ah, makampa ah. Oo, at hindi pa daw naulan.
Gawa malumot na yung
Pag maulan na daw, saka daw maganda daw uli doon.
Malilinis na.
Diyan ang agos ay iniaagos daw.
Ha?
Inis la yung ilog. Yung bato nabubulong man.
Doon po han, sa may ano han.
Ay malakas ang agos doon sa may
Oo, sa Pandan na ibang agos at malakas ang agos. Iya, may bubong na Brad.
Nagalit mo.
Sige, magsalita mahal.
Bigyan mo yung bangko at magtutuntungan na sila.
Salamat po sa sponsor ng pawid, <laughs> Ninong Pio.
<laughs>
Kaunti na lang po ang aming mabibiling pawid at si Ninong Pio po ay nag-sponsor na
Nagpa-sponsor.
May sponsor na
sayang daw naman po yung kanyang mga pawid na hindi niya nagagamit. Ah.
Ito po ang bahay kubo.
Kahit munti. Ang halamay sari-sari.
Sir.
Pang dito na lang po ang aming bibilhin ah.
<laughs>
Tapos po yung habing namin diyan ah. Yun na lang po ang aming bibilhin.
Malin-ari lang naman yung sa sambinaak, di ba ga?
Hindi pala-pala ay.
Parang kala parang nilala.
Ay, yung pawid dito, naaripat saka yung naroon sa babuyan.
Hindi nga. Lapit-lapit pa.
Yan po ang nagpa-sponsor po sa amin, si Teo Pio po.
Ay, magkakatula.
Yan po. Ah.
Dapat po kami bibili.
Katulong po siya pagbububong.
Ayan, si Ninong pa rin may mga ganun.
Kaya mo kung hindi ka na dito.
Hilay mo.
Ay, wala na naman.
Hindi rin matatag ng
Ay, magbabaon tayo. Ay, maglilibing tayo. Ililibing natin yun.
Makakapaghanda na naman sila.
Ililibing natin.
Makakabili na ng pawid.
Tumagal lang hanggang sa susunod na ano.
Ililibing ko yung Ilang buwan lang.
Pawid na isa.
Pawid nga, ate daw.
Po at malapad na po ang nabububungan nila. Matatapos na po yung kapisa.
Pagkatabas ko kay sumama tayo mag.
Tayo manguha ng pawid.
Ay, susunod mo nung hari.
Ano?
Wala namang pawid dito.
Ay, isang daan.
Tutoy. Ano baga? Ako pa yun eh.
Ay, ano ko man ito?
Kawawa ako. Gusto mo. Ay, pahingi, ano yun?
Just.
Oh, ay hindi rin. Kami pinarito na sa bahay. Ay, kaya sabi ko ay.
Si Malin po ay bumili po ng Jollibee.
Kahit mapasobra.
Oo, sige po. Oo, sige, sige po.
Kahit mapasobra.
Oo.
Kahoy.
Oo, tama na.
Ay, gagawa pa naman ang nadapugan.
Yan po, may papag na po, wala po lang sahig.
Aba, aba, aba. Lolo.
Yan po
Ate, ako rin yung nakaschedule pala, yung next. Hindi kami nagkaintindihan. Eh.
O, ayan. May papag na pong gawa siya tatay, sa Pio.
Ay, doon may patong to sa
Lalagyan po na lang ng sahig na pinulit. Kukunin pa po ni Loloy.
Dami niya.
O, yun po magtatrabaho ay nagmemerienda na po. May dala po si Malin.
Sa ito, susi ken, bigyan mo kay Steve.
Yung susi.
Yan pong kabaka ay may bubong na rin po. Yan po.
Abi, Ay, hindi po binig.
Bayaran sa bag.
Dala po niya?
Paano pupunta? Paano pupunta si Stin? Hindi ado siya.
Hello.
Nakipagtulong po si Maloy pagtatali.
Yan. Ayun.
Yan.
Pantay na. Ayun.
Pantay na.
Ayot daw, ayot.
Isa pa. Ano? May isa pa nga. Oo. Isa pa, pawid.
Parang uso na nga yung blue.
Po sa saging uging. Tiniba na ni Chris.
Sa atin natin.
Ayan po ang aking tanim po. Akin na pong dinilig. Ayan po, ayan po doon. Ah. Yan po at tapos na, yan po at tapos na po ang bubong. Madali po, wala na bubungan.
Kung mayroong marapit, may maloy.
Nagkaroon pati ng kapitbahay ang Ninong Pio.
Maloy Resort.
Umalis ka diyan, nilalagyan na ng tatay.
May foreman po kami, si Aloy. Ayan.
Palad ng isila.
Ito ang iduuhon.
Bumaba ka sa sahigan.
Kadaw, ay nako po.
Mamaya, lineman
Yan ang kuwan.
Ano nga talaga nito? Ah.
Oh, ito.
Lineman.
Dapat ay
Lineman. Lineman.
Yun ang sakto. Hani po. Data tayo yun doon.
Ano pala nabawasan yun, ano eh?
Hoy, mali daw tayo pala may, ano, may floor mat.
May butas naman. Naman. Iyon.
Sa tabi.
Yan ang idaanan ng utot.
Aba, ilagay mo na mo, tayo kumain na.
Maaga pa, hindi pa.
Pistahan sa aming bayan.
Yan po, sinasayga na po ni Lolo. Pinapako. Eh, may style pa ito, no?
Muna, abay, balik ka.
Anak, alis dyan.
Parang nga ng pistahan, sabi ni Maloy.
Lalagyan na lang doon ng kawayan, ah.
Oo. Singita na lang.
Hindi pantay mo din sa haligi.
Ito na ba?
Oo.
Sunod ni Ate Mini.
Ay, baka
Sabi, may higi. May kasunod na si Janet. Yan po, at may ito na po, may sahig na po. May tulugan na si Maloy, atin ang iiwanan sa Lolo Pio.
Ito ang nagdala ng ano, ng unan. Ay, sa
Yan po, at si Malin po ay naghahanda na po ng pagkain.
Kalahati lang, oh.
Kakain po ng almusal.
Kalahati lang.
Dapat ang batay mabait pag sinasaway ng nanay.
So yan po, at kami ngayon ay Jollibee.
Kaldero, anak, kunin mo kaldero.
Jollibee at may dala kaming extra rice.
Eh, ay, maigi na, ano, eh, kung tayo nasisilip ng araw. Ay, hindi na ari dito. Lalo ka na wala ang dahon dito, ah. Te, nagsaing.
Oh, ba ito?
Sabi dito kakain.
Oh.
Ay pala, may dala rin kayong kanin. Ay, yung kanin ba?
Wala pang alas 5 ako nagsaing.
May kanin.
Ito yung ripay.
Oh. Kain na. Tayo, tayo.
Ito, wag na ninyo, ano na, tanaman. Oo.
Oh.
Ate, oh, buka na.
Bunot na iyan.
Bubunutin na.
Eh!
Ma'am, ano?
Ay, nagtayo, nagtayo.
Mamita!
Yeah.
Salamat po, Mamita! Salamat po, Mamita!
Yeah, thank you po, Mamita, sa Jollibee.
Ayan.
Kain na po.
Hinaw. Talaga.
Hikaban naman ang hikaban.
Pakay. Pakari ko si Stephen na antok di kayo man muna.
Mamaya, igaganyan mo ah. Ang malaki pa naman labas dito, oh. Ala pa ako mapasok-pasok.
Isang ba? Isang higi.
Metro daw, may isa daw mahigit.
Pakiramdam ni Mali at nagbanlaw.
Ay, ay, ay,
Ko yung pisnay anay.
Sino bibili ka pang ganyan?
Ito muna na isa.
Hindi ko nga alam.
Kung magsusukat.
Tayo magpahid naman para
Isang ito. Di ba?
Ano may sa tingin mo?
Tama lang.
Malayo ka eh, ako malapit.
Tama lang. Kaya kay na-style lang siguro.
Ano? Sasagad o hindi?
Ano?
Tama na yung ganayo, para may bintana, tatay.
Isa na lang, isa na lang.
Para mas maganda, may bintana.
May pasingawan kayo na ito.
Pasingawan. Para may daan ng pusa.
Pauwi na.
Aba.
Ay, tibat ah. Pag iba ginamit itaas ang sangatan ng ulam, ay hirap makaakyat sa pala.
Abot
Ilalagay mo po rito na wala. Ito na.
Tapos na yung kabaak, na may habing.
Mayroon na eh.
Parang si Mama Felix, pero may nakapamayawa.
Oh, tingkan. <laughs> Oh, yeah. Nakuhaan! Nakuhaan! Nagtingkalag si Aloy, oy.
Ano na nga siya?
Ay, ulit, ay.
Galing,
Lumabas ka nga diyan.
Napakaun.